Papairan ya pa keng kaya, kamanipis na. Na? Well, kaya pairan. Sige, may kasi paira pa manipis, potang mayo. Lamagan po ya potang pupunta na ako na.
Panggulisan yan. Wala makapal yan.
Kakapalan niya tayo bagya tayo libutan. Kate magam. Total, pusit niya mu. Pangulisan mu niya mu. Ayan. Ano? Ano tayo?
Sige, tayo na. Tulong mo pa rin. Sige, sige pa. Sige, sige. Sige pa.
Ibaba yung ito, ah. Kulang ya pa yata.
Na.
Kulang ya pa. Na? Patulak ya pa, kulang ya.
Kulang.
Ilan lang camera ni, wala na.
Yung isa rin, George, lagay mo na rin, oh. Yun doon. Na? Oh, patanggal mo muna kayo na. Patulak mo. Na, Jay. Pagtanggal niya pa ito, pasbol, kabit na ni George Tangkar, no? At buo niya na niya man ang lalo. Parang gumanyan, no, George? Yung groove natin, no? Bumalik. Ano, tingnan mo. Ano, bale?
Bale ba yung tanso? Bale.
Baka bale yung tansi mo.
<laughs> Bale.
Yan yung mga ano natin, no? Natapos na. Ito, ang ganda. Tingnan ngayon dito. Pinakahamba natin dito. Nagmukhang ano, machong-macho yung mga hamba natin ngayon. Guwapo ito. Nasaan ba yung dalawa? Ayun, nandito na pala sila. Gano, ito na yung linisin nyo.
Ha?
Ano, tanggalin nyo lahat yung mga bato-bato.
Dapat yung susi ka ng poreta resibo. Ano mo lang eh.
O, tatsi keni ini.
Tagalog yan.
Keni ko, Kebe?
Siguro.
Hindi na sa keni uge ng susi. Pinutol mo? Na?
Putol.
Mainit yan, mainit.
Oh, huwag mo dyan nilagay yan.
Babalik mo mamaya.
Oh, baka pagbalik mo mamaya, wala na.
Balik ka na ng Black Pro.
Na?
Ubusin ko na to.
Hindi ah. Oh. Yan na, no? Tingnan pa lang tayo rin. Wala pa ng kalso. Ano nang ano?
Michael So.
Sa dyan yung gababo na biyan. Tuglangan nyo rin yung scaffolding ken. Na? Wa, mamili ko ka dyan. Pre. Ne, biyan. Taglis yun yung gababo na, pati yung kain na ngayon, ha? Tatama kaya ka ninyo kapel. Pati rin kaya-kaya sa masan nyo na rin. Kaya na doble yan, mga doble na yan. Yero, tuglungan nyo niya yun, Ero. Gisanan nyo na yun, ha? Wa, gisanan nyo yan. Tuglungan nyo niya yan, Ken. Lang-alang niya, mga gisan mo yan. Tunay pa kanya, no? Ta...
Amo kay minet kami, bato, bibili na kay mo abi.
O yan naman. Balikan niya mo report, eh. Eh, magasgas na yung aluminum na.
Masilya na lang ito dito, no?
Ha?
Baluktot.
Ano na?
Ito.
Oh.
Masilya na lang yun.
Hindi, matatabas naman yan.
Ha? Di ba, baluktot?
Bye.
Naka ano, lubog.
Ah, hindi kaya talaga. O sige, pamasilya na lang natin yan.
Nakalubog.
Total, likod lang, ay ano naman yan, makukuha na yan. Bakit, wala bang medyo malapad doon?
Wala na.
Sige, pwede na yan.
Diretso na dito. Yan lang ko.
Oh, hindi na wala sa ano, para. Level. Naka-level naman. Ha? Level. Ha? Na paano? Tinanggal mo? Tinanggal mo? Ha? Mababa. Ano, nakakain mo na ata. Anong pisa? Ah, oo. Mga yan yan. Kada reso. Hasta pati mga bikong kayo. Pupunasan nyo niya itang wall.
Ha?
Pupunasan nyo na pa itang wall, kakamo niya mo.
Ano? Hindi na naman sa ginagawa
Kaya di na niya mo rin may pisan.
Oo.
Kaya sa akin yung kamo niyo, mabaya.
Hindi na tatalam ba?
Ha?
Dadagas kasi ako.
Pero pakasa pa kanya yung kain.
Wala na.
Oh. Sabi mo na, di ka kay kilob yan eh.
Kanina yun. Dami kanina.
Wow. Bay, may bubusbusan ka rin.
Bawasan.
Busbusan niya, taga ta flooring.
Ah.
Lang ka eh. Tunay kanya niyan, lalam na yan. Laliman mo na lang yan. Ilulubog to. Yan, ganyan kalalim, pwede na yan.
Kailangan kami masyado.
Ay, oo nga pala, ito may butas din pala doon.
Kaya babo, sabi mo kasi taglos siya.
Oh, may butas pala. Taka dito, may butas doon sa flooring.
Sino mali? Ikaw ako.
Kayong dalawa.
Ayan mga katrabaho, umuulan, no? Ito si Mr. Bulakte. Apo pud mo yata ita metong.
Oo.
Ha? Ayan yung mais natin, oh. Ha? Kuneta kami. Lamula po ta tila number, la iswa tila number, balik mo ra number da ya.
Saka mo, tingnan pa to, oh. Kaya kaya?
Numero. Or balo, ayan, oh.
Ito, mila ko yun.
Ala ko me, balo mo na nga tila number pala, kamulang mo. Deng timba, ayo pang ay na. Ayo pa nabitan na. Deng timba. Ito yung tiles. Ha? Popota magkaitam ka rin ikaw eh. Papairan nyo na tayo makapal yung babo. Makapal na tayo babo, manipis siya mo rin. Manipis siya, pares na. Yung bagyan-bagyan yun. Tayo bagyan-bagyan. Bagyan. Yung bagyan. Di na yata ang bagyan niya ito na.
Na. Kunin pa.
Yan, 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 yan.
Yan, mapunit ko.
Kulang ya pa ta. Ito po, putok kay Kayla, sasakto mo na nila. Lagi yung check na. O, ang patambayo nila ko. Huwag kang tayo na, yung bikat, mga hanggat malyari, pitulid-tulid tayo. Magandang hapon muli, mga katrabaho. Oy, kabi mo pa si Bayo ng kay, karton pa, dumalan la pa ken. Abi de pa ni metong ano. Ayan, matata pa, tapos na rin tayo itong mga katrabaho, no? Ayan. Ayan, araw na naman ng Sabado ngayon. Lako mo nang alikabok, yung gilid-gilid. Papasahod na naman tayo, mga katrabaho. Ayan, si JR. Ha? Hoy, takya ka, Paul, yapin lagi, Paul. Paul do Pisak. Okay, pasahod na tayo. Habang nagtatrabaho na sila, ay ano na tayo, magko-compute na sa mga ano natin, mga kanilang sweldo.
Yang masilya.
Tulid-tulid naman ang bigat, ama.
Yan mga katrabaho. Lapit ng ano. Bali, pangalawang araw na to yung pagtatiles nila rito. Yan, pagkatapos na, ligpit ng mga gamit natin. Ayusin. Okay. Hanggang dyan po mga katrabaho, bibili muna ako ng feeds, no? Ito muna ako sa ano. <coughs> O, John! O, ninggang karton eh, panabilin ko kaya, ya. Ne R.
Ano?
Ning karton na nila ko yung ano niya po ini.
Yan na.
Oh, ito.
Ha?
Kaya rin yan. Bueno, na, palubyo na, palubyo kaya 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 nakakaya ng aso. Para kwarto mo tayo sarap.
Kita, palugar na karon.
Gaya kaya nilibutan, pwede naman. Yabi-yabi yung kataya kalakalat. <coughs> Eh, loko yung kalakalat. Okay, no? Ining lona, sa mas na nyo ini. O ini simento nga ini, o makanya may nga pusitita metong.
Ay, tapos yung pag biras kaya din makaya. Ano siguro biras ang pera makaya. Nag-deliver siguro.
Ano lang. Okay, Lunes, kaya nyo ito, lako ito na. Pet! Ito yung George. O, dito. Anong kaya pwede naman, papalagay na ako ng isang flexible dito. Yan, at gitna lang naman natin dito, yun, no? Butasan mo na lang siya, no? Lagyan na natin ng wire, 12. Pasisil mo na lang doon kagad pag ano. Na, dudugtong lang naman natin dito yun.